Opo, medyo delikado to sa pagdapa.
Ah, gano'n.
Meron repair na pala sa valve si mami. Etong
twenty eighteen.
Biyak ako, eh, biyak ako.
twenty eighteen lang. Biyak. Ngayon kasi once na matabig ng maling posisyon yun, maaaring yung valve umusog. Kasi pag may artificial na, hindi na intact. Hindi na nagsasayaw.
Ay, hindi, wala namang artificial, ni-repair lang.
Wala akong artificial, ni-repair lang.
Ah, repair lang.
Oo, tinahi.
Okay, akala ko may
Ah, hindi.
Hindi, wala, wala.
Yung ba, yung ano, yung
may artificial na valve eh.
Oo.
bakal, o wala.
Yung iba kasi, di ba, mayroong tinatawag na pacemaker, may mga
Oo, artificial. Oo, oo.
Oo, wala, wala ako.
ano, may kinakabit na parang baterya, may... Wala naman.
Wala.
Swer swerte nga't nakuha sa repair, eh.
Okay.
Repair lang.
Eh, mas maganda yung klaro tayo kasi siyempre padadapain ko kayo eh.
Pero yung kanan niya, master, may bakal diyan.
Meron akong ano.
May bakal din.
Oo, eh.
Matibay ito si mami ah.
Hindi
Punong-puno ng pagsusu... Pag ano.
Eto yung sa kamay.
Sa kanan
two thousand four pa 'yan.
Ah, fracture pala.
Oh, fracture.
Nilagyan ng bakal.
Nilagyan ako ng bakal, apat na.
Okay. Hindi na natin pakikilaman to kasi may ano na.
Kaya lang master parang minsan pagka nagkamali ako meron akong kukunin sa bag, parang hindi ko mai-ano.
Alam nyo, mami, yung ganitong pagkakataon, pag na, pag na-operahan kayo, hindi na yun one hundred percent na makakabalik. Katulad dito, biyak. Makikita mo, biyak. Biyak. Pag nilagyan ng pin yan,
Nilagyan nga
o lalagyan ng ano yan eh, brace, tutukuran yan.
Tornilyo.
Hindi, hindi na mapiperfect na, kahit kunyari, example lang natin yung legs ng manok. Diba, pag kinain mo, may buto yon. Baliin mo siya. Kahit nakita mo yung pagkabali, kahit nga isalansan mo yun, hindi mo na mapiperfect ang balik kasi may mga tulis-tulis na yung buto natin.
Parang gano'n.
Ngayon, may mga ligaments din na nakakapit dyan at muscle. So, pag naghilom yan, dito sa labas, dito sa labas, pag hiniwaan kita rito, pag ano, pag gumaling yung peklat, parang may keloids, di ba?
Oo, meron ako.
Ganon din sa fracture. Kasi magdidikit yung ano eh, buto.
Naka-repair.
Tutubuan ng mga ano yun. Oo. May mag-i-extend ano ron, parang medyo magbubukol ng konti. Ngayon, pag pinilit mong ganun, u-, iuurong siya.
Oo, kaya masakit.
Oo, kaya pala.
Kaya lim-, magiging limited, yun ang totoo. Okay, kasi maghihilom yung mga yan, oh, tatabunan ng laman yan. Eh syempre, punong-puno ng mga ligaments yan dyan. Ayan, oh. Hmm? Punong-puno ng mga ano yan.
Ah, kaya pala.
Tendon, ligaments. So pagka nabasag yan, maaring yung mga dulo niyan, yung mga hibla niyan, nangaputol na tapos nag-recover ulit. Okay, wala na sakit, pero pag pinilit mong extend ng ganun,
Namamaga.
mabibinat yung, umi-, yung pagkahilom, may masakit. Ang, ang tawag dyan, acceptance.
Naki Yung X-ray sa ano, sabi.
Ayan o, kita mo ang dami mong ano, oh, ilan yung tukod oh, isa, dalawa, tatlo, apat.
Apat.
Apat nga.
Apat.
Lima nga eh.
O, lima hanggang dun sa taas.
Lima yan, dalawa sa gitna. Hmm?
Hmm.
May dalawa sa pinakataas. Tapos, O, okay naman yung ano eh. Pero siyempre, o tignan mo, hindi na perfect. Wala naman kasi nakaka-perfect na pag nabasag ng buto. Oo, kabit siya pero may siwang pa rin. Pero ang mahalaga, ano na, buo na. Kaysa naman din yung pa-opera. Hindi na natin pakikialaman. Hatakin ko na lang dito. Hindi ko na pakikialaman yung dito. Dito na lang. Tignan natin kung mabago pa. No, tas mamasahe.
At saka master, numinipis daw ang buto niya. Merong X-ray daw. Pero meron siyang vitamins na binigay, dalawang klase. Vitamins sa buto.
Numinipis ang buto.
Yung isang X-ray niya.
Ito yun, mami. Itong sa leg mo, may tama ka sa leg, eh, no? Ito yung sinasabi mo, parang meron kasi tayong disc. Ayan, oh. Ayan mga yan, oh. Tingnan mo, ito may siwang. Ay, kumbaga may space. May space, may space, may space.
Ah,
Tingnan mo itong part na to.
wala.
Nawala na yung disc. Ay, yung video pala ni Roy. Ayan, oh.
Kitang-kita.
The same lang din yan. Mga ganyan, ganyan. Sa, mas maliit nga lang dito sa cervical. Kaya makakaramdam ka ng mga ngalay dito.
Frozen na nga yung aking.
Yan. Yan. Kasi, papunta saan ba ang nervous system? Galing sa neck. Pababa ng paganyan sa kamay. Hindi pa ganito.
Oo, yan. Hmm.
Pa ganito. Sa leeg, magmula. Paganyan.
Pati balakang niya.
Sa balakang naman, iba naman yun. Hindi siya, ano, hindi siya galing sa leeg. Siyempre, yan ang nagpapatayo sa atin. Balakang, yan ang nagtatrabaho sa atin, yan ang nagpapatindig sa atin. Kada kilos natin sa mga normal na trabaho, kilos sa bahay, possible na sumakit ang balakang natin.
Hindi, nadulas po ako eh, two thousand four sa trabaho.
O, eh may insidente pala kayo ng pagkadulas, yung impact nun, yung impact.
Kaya na twice na. Kaya ito, nag, nagka-fracture ito, naitukod ko.
Hmm. Cervical spondylosis, C five, C six. Okay, ano yung ibig sabihin ng spondylosis? Ayun, pagkasira rin ng disc, tapos magkakaroon siya ng mga, eto, eto, spondylosis ang tawag dyan. Ayan, oh. Tingnan mo. Kung mapapansin mo tayo, may space, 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 space.
Yeah.
Pagdating dito may space, pero sa kabilang gilid, hmm.
Wala.
Yan, ang spondylosis. Nasisira yung mga ano.
Hmm.
Meron pa isa eh, spondylolisthesis. Pero yung very common, spondylosis. Compression din ng disc yun. Pero, sa edad natin kasi, parang tatawaging sign of aging yan, yung degenerative osseous change. Ganun yun. Pag umiidad tayo, mas nagiging aggressive nga lang pagka meron kang, yan, mga dulas-dulas, mga, yung bigla ang pagkasira ng ano, sa tulong ng mga impact ng mga ganun.
Kaya, kaya nga natukod.
Ito naman sa paa.
Ay, sa dito. Ay, sa paa.
Oh, nakas to dati ah.
Oo,
Oo, ito
Itsura nito,
grabe naman.
hindi ito.
nakakas yan, oh, pag ganyan.
Kakaunti lang tapos hanggang dito.
Kakunti lang pero
Ito lang yung liliit na hangga
kinas ka ng buo.
Oo, hanggang dito.
hanggang dito po.
Grabe.
Hindi, bakit ka kinas?
Na ano nga ako, eh, na-slide ako
Ewan ko.
Ay, sorry, sorry.
Natapilok, natapilok lang siya.
sa sa parang napaganon lang ako sa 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 ano lang, sa sidewalk.
Ewan ko, meron daw umul meron bang umanong buto?
Nabasag.
Sa sidewalk lang, ito lang napaganon lang, oh.
May nabasag
Malutong na kasi yung buto natin, mami. Ayan, oh. Tayo. Ayan, oh, basag, oh.
Oh.
Pero pwede na to sa hindi na ikas. Pwede na yan, ano. Eh, yung R T P, ay yung ano, yung tawag doon, yung, yung ginagawa lang, pwede mo ano yun eh.
Bandage.
Yung D I Y lang.
Oo.
Pinahilot ko nga ito, eh, master, eh, wala rin, eh, kasi maga, eh.
Mami, mami, yung mga manghihilot, kagaya ko, kailangan kasi medyo ma-upgraded na.
Pagka
Kailangan maru-, marunong lang tumingin ng bone structure.
Yung matatanda nga ano na nga yung sinasabi. Hindi nga marunong eh.
Oo, yun nga, hindi nga ano.
Kahit anong hilot dito, kung basag ang buto nyo, lalo lang kayo masasaktan.
Hmm, dun na pagkatapos kong hilot nun wala na, hindi ko na rin kaya maglakad.
Okay? Pinaghihilom lang to. Connected naman siya eh. Kumbaga, nag-crack lang siya pero hindi siya malayo. Ang ginagawa dyan, tatlong buwan hanggang six months. Pinay, pinabandage lang yan. Tapos, haplos lang ng sariling pagmamahal, gaganyan-ganin yun. Huwag nyo na ipahilot kasi nga, may basag yung buto nyo. Pag ginalaw pa yan, lalo lang lalala.
Eh, dun ko na nga po pinadoktor at pin <chuckles> tsaka niya
Tama lang, tama yun kasi
Huwag ka lang
sinemento.
baka yung nalapitan nyo, ako manghihilot din ako. Hindi ko inaangat sarili ko, pero meron kasing hindi marunong tumingin ng mga bone
Iba na.
Oo, yun nga, hindi
structure.
Iba na yung manghihilot ngayon, matatanda na
nga.
Up,
nagpupulso lang eh.
Oh, yun nga.
oo, upgraded na ngayon, hindi na ordinaryong ano. Pero ano ko ha, sertipikado ko, hindi ako yung sertipikado kasi ako.
Oo, yung ano-ano lang.
Para alam nyo lang, ayan oh. Hindi kasi ako basta-basta ano lang.
Yan.
Kaya nakakabasa ako ng ganyan. Siyempre, oh. Hindi ko lang inaano yung ano kasi hindi ko pwedeng ipaskil dyan.
Kaya nga master dito ka na bingi. Natanggal pagdating sa bahay, bingi na lang.
Natanggal.
<laughs>
Ay, yung na T V.
Ano pala
Hindi, hindi.
Hindi ho, hindi na T B.
Dito, yung may, ito may bakal to si Mami. Pero sabi ko nga, dito na lang natin gagalawin. Paano yung masakit sa Mami? Paano yung position?
Dito, parang nag-aano 'pag may kukunin.
Ganun, ganun ka nga, ganun ka. Ayan, masakit, may masakit.
Wala naman.
Pag ganun. Pag ganito.
Wala na.
Ay, wala na pala masakit. Wala tayong dapat galawin.
Hindi, 'pag meron lang akong kukunin halimbawa sa bag, na maling posisyon o ano, yun oo.
May kumikirot. Ay, sige. Eh, sabi ko, normal lang yun. Yung mga kasi, pag na-fracture tayo, tapos ibinalik, hindi na yun one hundred percent. Hmm, okay, may tumunog oh.
Mm.
Kaya ano na, konti lang yan, ganun lang. Eh, atak-atakin nyo lang din ganun. Pero huwag malakas, ganyan lang, kusa naman tutunog yan.
Hmm, may hila. Ito, pwedeng ganun. Tapos, alin pa, mami? Yung nag-frozen sa inyo, ito?
Yan, 'yan. Lahat ng left side.
Makakaramdam na talaga tayo ng mga pagkirot-kirot kahit nakahiga lang tayo.
Kalahati. Kalahati
Bunga ng aging. Hindi naman pala frozen eh. Pero bunga ng spondylosis mo, pag ganun talaga yan. Kaya akala mo, nagpo-froze, masakit. Bu- dito yan, galing sa leeg.
Sa gabi ko nararamdaman lahat, minsan 'di ako makakatulog, nag umiinom na lang akong pampatulog.
Hindi, simula nung sinabi ni Master yung Pao nung bumili tayo,
Hanggang.
Oo, yun, pao
yung maganda.
Ayan, kahit papaano, very safe yan.
yun.
Maganda yung Pao.
Hanggat hindi kayo, hanggat hindi kayo allergic. Sa labas lang kasi yan eh.
Ay, hindi.
Kahit ipaligo nyo yan, walang problema.
Maganda yung Pao.
Kumpara naman kasi sa tinitik, tapos may edad tayo.
Oh.
Pag dire-diretso ang inom natin, oh,
Ayun nga, pinahinto ko na sa kanya eh.
Oo.
Pag sumasakit daw, uminom.
yayariin yung internal ano mo kasi may hilo-hilo ka pa ron. Kasi may side effect yun. Marami ng doktor na followers, i-follow nyo sila. Ay, doktor na mga YouTuber. Marami ng doktor. So, sila mismo nagsasabi sa mga, oh, pagka, huwag kayo mag maintenance na kasi may on yan. May side effect. Marami ng doktor na ano, YouTuber. So, tulong nyo na rin sa kanila yung views. Relax. Ah, sarap nun.
Ginaganyan ako sa S M pero sabi ko ayoko, baka hindi bumalik. <laughs>
O, at nagpapamassage siya pirmi sa S M.
Sa
Oh, ba?
Yung bulag.
mga bul sa mga bulag.
O bakit dito natawa-tawa lang kayo?
Every Sunday yun.
Oh.
<laughs> Takot ako baka hindi na bumalik.
Lingon kayo rito. Lingon kayo rito. Kabila. O, di nakabalik. <laughs> Kasi pag di nyo na nailingon yan, ah, sigurado, wala na. Sira na, tiyaya kayo dyan. Tiyaya, yan. Ito, yung kanina, may basag dito. Ganito lang yan. Pinahihila mo yan. Atak-atake nyo lang to, kahit pa paano. Hindi nyo na kailangan puwersahin yan. Ganyan lang. O, okay naman, okay naman. Tagilid kay mami. Dito naman tayo sa levoscoliosis mo. Ang sagot din dyan, squeezing. Ganito. Okay, relax lang. Yun. Tumunog. Kabilang side.
May lagatukan, no?
Consider na to mga to, seventy years old. Usog ka rito. Pero kaya nating i-handle yan. Nasa aking mga kamay na yung puwersa ng i-apply ko. Pinakamatanda ang pumunta rito, eighty-eight. Pero malakas pa. Relax. Ah, ang dami. Okay, dapa kayo.
Sakto niyo po yung mga
Ang nakaraan na panood ko, seventy-two ba yung lalaki? Pagpasok, nakakara, nakaano, paglabas, <laughs> naglalakad na mag-isa.
Hmm. Awa ng Diyos. Tinutulungan tayo ng ano.
Ay, nakalimutan ko.
Uy, massage mo si... Okay.
Nalimutan ko yung video. <laughs>
Ay, panonoodin nyo na lang sa ano.
Ah, nakaano ba doon?
O, sa page natin, saka sa YouTube.
Okay.
Ang dami, oh. Hmm, di ba? Ganun lang ang pag-handle ng ano. Hindi na kailangan puwersahin. Kusa yung magbabalikan kasi may pagka nadiinan nyo na malakas yan, delikado rin.
Ano, two years ago. Paggising ko sa umaga, ayun, nahihilo ako.
Mami, tihaya. Vertigo yun, tay.
Oo, vertigo.
Vertigo. Vertigo yun. Pero kung yung umupo kayo ng ganito, kasi dati, nung binata ko, panay ako puyat. Pag nakaupo ko ng ganyan sa kalye, pag tumayo ko niya, kulay green lahat yan, oh.
Yan, ganyan, yung upong ganyan. Ah, gano'n.
Sumasanda. Kulay green talaga lahat. Sobrang ano ko. Kasi yung dugo ko, seventy over sixty, eighty over sixty, ganyan lang dugo ko dati.
Oo.
Sobrang baba. Kapupuyat. Eh kasi ano ko eh, street dweller ako eh. Laking ano ko eh. Kalye. O, inhale. Exhale. Down. Hmm.
Tumunog lahat.
Tumunog lahat. Okay, dyan ka lang. Oo. Pero hindi kayo napilayan. Siyempre, nasa aking mga kamay na yung puwersa nun. Naramdaman nyo yung mga sa likod nyo.
Yeah.
Ang dami nagbalikan.
Yeah.
Pero hindi kayo nasaktan.
Mm.
Kasi tumama lang siya yung tamang posisyon. Kasi kung may na-dislocate dyan, hindi na kayo makakahiga ng latag. Ganyan. Automatic mamamagani pag nadiinan nyo. Masakit na. Wala.
Mm, wala.
Eh, wala. Good. Okay, upo kayo.
Presko.
Presko. Pag ano kayo, mami. Yan, dyan lang. May konti pa tayong haplos ng pagmamahal. Ngayon, nag-evolve na yung mga manghihilot. Dati, ang manghihilot, ine, ine-expect nyo, matatanda. Hawakan kayo sa pulso. Tapos, oh, may pilay kayo, hilot. Eh, doon naman tayo lumaki.
Oo.
Pero ngayon, iba na ngayon. Marunong nang tumingin ng mga ano. Siyempre, kailangan natin mag-upgrade. Sasabay tayo sa panahon. Kung dati, ang cellphone, keypad lang ngayon, touchscreen na.
Touchscreen na lang, oo.
Ang T V, dati may likod, may cabinet pa. Ngayon,
Meron ako noon.
may ano na lang ngayon. Yung mga papel-papel na lang, pwede ka na manood.
Buhay pa yung T V dati, ah.
<laughs> Di ba? Dati T V, may kandado pa eh. <laughs> O, ibenta nyo yun. Kung meron kayong T V, gumagana pang ganon.
Yan ang haplos ng pagmamahal. Mm. Oh, check nyo ngayon, pakiramdam nyo. Check nyo yung balakang nyo, pati yung leeg nyo. Oh. Huwag lang kayo magbasa, ha? Oh.
Huwag lang namalim.
Walang na ano, walang na-dislocate? <laughs> Wala, okay. Thank you.
Thank you, thank you po.
Huwag lang kayo